Yan, si Periana, magpapaturok.
Inay, masakit nga yan.
Hindi nga.
Ibig sabi, masakit daw.
Right foot.
Nakalmot ng pusa.
Category two lang tayo.
Masakit yan.
Hinugasan mo agad.
Oho, sabon.
Iba kulay pusa niya.
Wala.
Hindi ko alam.
Pero pusang nakakagala.
Sa amin.
Hindi ho, yung sa amin lamang.
Ah, na doon lang. Okay, pet naman siya. Mas maigi kung maiikulong, ikulong. Para hindi siya makalala.
Oho.
Baka mamaya.
Tanda mo ka kung alin daw?
Yung may, may black ata.
<laughs> Yeah.
Siya lahat eh, obserbahan mo na. Ano po ang pangalan mo nga?
Oo nga.
Akala ko pangalan ng pusa.
<laughs>
Pangalan daw no.
<laughs> Queen, Queenie ho.
Q U E
U E E N E E.
N E E. Ilang taon ka na?
twenty-two po. Hindi ko masakit yan.
Hindi.
Marco. Saan nga kayo, tita, ngayon?
Agila.
Agila.
Eh, nay! Ang alam ninyo ako matatakotin sa turok.
Ba't lagi ka natin sa butika?
Ayan ho, eh, sa aking magulang.
Lilisan niyo muna, paano tuturo ka nalagay na ito?
Um,
Ay, anong gagawin?
Yan, naturo ka na yan. Pero isa pa.
Kaya nga, masakit daw yung anti-tetano ay.
Anti-tetano atang... Mm, hindi, kayang-kaya mo yan.
Baka ako imatungan.
Bay ka aatungal, mahiya ka di yan.
<laughs> hanggang ikaw nga may aatungan ka, atay kukuha lang ako ng syringe.
<laughs> Ka, to, parang bata.
Masakit ka ho dyan.
Hindi.
Matigas lang lang, konti-konti lang naman.
Gayan din.
Baka niyo sa akin, mga sosyal lang aking abutan.
Ay, wag na. Mga gulay talbos ng kamote.
Iyan.
Ayan, papaya, malunggay.
Pagka nangati, pwede niyo painumin na ng cetirizine para hindi niya kamutin. Baka kamutin.
Ah, uh, lagi nga ini.
Alin ho nangangatay? Aray ho?
Yung site ng injection yan, yung anti-rabies na yan.
Ah.
Anong sabi mo?
Yan.
Huwag niyo muna akong uutusan at ako hindi makakagalaw.
<laughs> Para yan?
Ay, hindi makagalaw. Ay, naka, naka, ay, hindi nga.
Sige, matuluyan ka, hindi maigalaw.
Ay, naka-stuck nga. Aray, mabigat nga eh. Hindi.
Eh talaga, hindi ba yan natalab ha?
Inay, mabigat nga.
Mabigat.
Oo, naku, parang ako'y mamaya ay kailangan subuan. <laughs> Parang hindi makakagalaw.
<laughs> Fiesta ngayon, fiesta.
Hoy, ikaw ikaw ay patanan. Yan, okay, itang bubuta ka pa pala ng piyestahan.
Hindi mo kayo namista.
Saan kami piyestahan?
Next year ho, sa amin ho kayo mamista.
Yan.
Oh, wala kaming handain ni ngayon.
Ini iniimbita ko na agad kayo.
Ah, ngayon sa Agila.